Good day, mga Chang! Another day, another vlog! For today's video po ay andito tayo sa Kikay's Kitchen! Woo! At baka bago pa lang po kayo sa channel na ito, please subscribe po sa ating small YouTube channel para lagi tayong updated sa ating mga bagong uploads! Bayan nga po at marami na po ang mga bumibili sa kanilang tindahan. At ayan, ang niluto nga pala ni Kikay na ulam ay 6 na putahe plus meron pa pong Shanghai at saka lumpiang toge. Bayan, at ang mga putahe nga pala or ang menu ngayon ni Kikay ay sinigang na baboy, laing, ginisang sayote, menudo, chicken curry, pork with oyster sauce. Ayan po. At syempre, yung lumpiang toge at yung lumpiang Shanghai. At nagtitinda nga rin pala sila ng kanin at 12 pesos per cup. Ayan, at may namamasko nga rin po sa kanilang dalawang matanda. At ayan, binigyan nga po pala ni Kuya Hil. At sunod-sunod na nga po yung mga bumibili sa kanila dahil talaga naman syempre masarap at talagang quality ang kanilang mga ulam. Kaya talagang marami din po silang mga suki. Ang presyo nga po pala ng kanilang lumpiang toge ay 3 ay 20 at ang Shanghai naman po ay 10 pesos. At talaga naman pong masarap ang kanilang sausawan na suka at umiibabaw nga po ang pipino at sibuyas. Ayan, at talaga namang sobrang sarap ng gawa nila na suka. Kaya hindi nakakapagtaka na talagang marami silang suki at binabalik-balikan sila ng kanilang mga customer. Bayan nga po at tinatanong ni ate kung ano yung mga available na lutong ulam nila ngayon. At madalas nga po pala ay nagbibigay sila sa mga humihingi ng sabaw dahil syempre libre lang po ang sabaw. Ano binili niya, Kuya Hil?
Laing, menudo.
Ah, sabaw.
Yes. Ubus na yan.
Magkano yung Shanghai, Kuya Hil? 10.
Oo. 2.20, pwede na rin.
2.20.
Mm.
Ayan, at kakain na po yung mag-asawa at nagdala na po si ate ng kanin.
Pa doon? Hinintay ko na talaga si nanay. Sabi ko, baka hindi dumating. Ibebenta ko to sa iba eh.
What?
Binibiro nga pala ni Kuya Hil yung kanyang suki na si Lola at nung nakaraang araw pa pala siya naghahanap ng laing. Ayan, at lagi nga pala sinasabi ni Kuya Hil na bukas may laing na, bukas may laing na, kaso lang po ay ngayon lang po siya nakapagluto ng laing. Ayan. Kaya sabi nung Lola ay sa wakas nakapagluto na rin kayo ng laing dahil favorite pala ito ni Lola.
Ano, kaya sobra-sobra na.
Bayan, at sila ay nagbabayaran na, kaso sabi nga po ni Kuya Hil ay sobra-sobra na yung binabayad dahil syempre po medyo talagang malabo na ang mata ni Lola at medyo sumosobra na nga po yung kanyang binabayad. Kaya yan, binalik ni Kuya Hil yung ibang mga coins na sumobra na.
Ayos na.
Ayan, at okay na po, nakapagbayad na si Lola at ang mag-asawa naman po ay kakain na. By di nga po at nagbabalot-balot pa rin po si Kuya Hil ng kanilang mga ulam.
Kaya po binabalot na.
Para po pagka dumami ang mga customer ay bigay na lang po ng bigay. At bayan nga po, may dumating na naman silang customer na bibili. Ang pinakang unang naubos nga po pala sa mga paninda nila ay sinigang na baboy. Dahil ang mga customer madalas ang gusto po ay may sabaw dahil yung mga bata ay para makakain. Ayan. At si ate nga po pala ay nagsasandok na ng kanilang uulamin dahil sinigang din yung gusto nila. Mas masarap nga naman po ang sinigang dahil favorite ng lahat or ng karamihan ang sinigang na baboy.
Bubo.
Tiniis kong di kumain, te.
Malat ka na ba? Yun. Sabaw, pre.
Ah.
Nag-uusap nga po pala kami ni Kikay at tinatanong ko kung naglalagay siya sa mga niluluto niyang ulam ng patis dahil bawal po sa akin yung mga ganong malalansa. Kaya ang sabi naman po niya sa akin ay hindi nga daw po siya naglalagay dahil madalas din po ay sila ay nagbibigay sa amin ng ulam para makakain po ako nung mga niluluto din niya na masasarap na ulam.
May suka, Kuya Hel.
Pere, ang sukang.
Walang kamatayang suka.
Okay, thank you. Tingnan kanina, wala nang laing.
<laughs> Kumusta pala? By Ana, tuloy-tuloy pa rin po ang pagdating ng kanilang mga customer para bumili ng ulam at magtatanghalian na nga po.
Ayan, at ban po si ate nagbabalot. Hindi pa rin po sila nakakakain hanggang ngayon at tuloy-tuloy pa rin po yung mga bumibili ng ulam. At siya po ang may-ari ng Kikay's Kitchen. Yeah, mayaman na, honey. Sana all. Charing lang, charing. Ayan po, at si Kuya Hilay nagbabalot na rin dahil, aba, ay, walang hiwat ang mga customer. At hanggang dito na lang po ang aking video. Sana po ay nag-enjoy kayo. Ingat po kayo palagi at God bless po sa ating lahat. Thank you for always watching, mga Chang. Babu! Maaga pa po iyan, wala pa po iyang alauna at mauubos na po.